Oh wow, dumating na yung order namin sa Amazon. Ano gayan? Ayan. Ito yung lagayan namin ng tubig. Patungan ng mga container ng tubig, mineral. Ayan. So, ayan yung in-order natin. $39 sa Amazon. Eh, set up pa ng ating kapapa. Lagayan siya ng mga container ng mineral water. Nako, nako, tabingi nga. Deform na yata. Ala, deform na.
Ano nangyari?
Ba, hindi natin alam. Ay, nakakabox naman yan eh. Eh, mga kamama, mukhang deform na agad yung isa. Oh, nakita nyo? Mukhang luma pa. May gasgas pa pa eh. Ni-repair lang yan.
Nagasgas na.
Patingin nga na isang may deform.
Na ano na eh.
Yan oh. Yung isa mga kamama, hindi siya pantay. Tapos may mga scratch-scratch sa ano. Sa mukhang use na to or ni-repair lang nila. Ito oh, nakita niyo? Yan oh. Marami na siyang parang mga dent-dent. Oh, ang talas. Oh, kita nyo? Yan oh, nakita nyo? Matalas to. Ano siya, scratch. Tapos hindi siya pantay. Oh, hindi siya pantay, kilo. Oh. Hindi siya ano. Ano ba yan? Dito tayo sa carpet mga kamama. Baka ma-scratch yung floor natin eh. Ano, pag nag-build pag nag-assemble si kapapa natin. Oh, yan. Ano ba yun? Deform na. Sana naman, kahit deform eh okay lang. Kasi mahirap naman, hindi naman natin ibabalik at ano pa. Magreklamo ka pa eh. Isang ano pa. Ang daming kuskus balungos. Eh, kung may lalagay naman yung tubigan, eh okay na rin. $39 lang po yan mga kamama. Yan ang ating ilalagay, naka-stock na yan. Para hindi nakaganyan, nakaayos. Eh, bumili si kapapa natin ng lagayan yan. Talagang hindi pantay mga kamama yung isa. Yung isa straight siya. Yan, yung ginagawa ni kapapa natin, eh, tabingi talaga. Talagang may mga pangyayaring ganyan.
Hindi naman niya na-deform sa pag ano kasi maganda naman kasi yung lagayan. Talagang deform siya na pinadalang ganyan talaga. Ako, baka maputol. Ayan, medyo umokay-okay. Baka bigla maputol, Papa. Ako po, yeah, baka maputol. Kasi nga, tabingi.
Mag-ano kang ano pang mutla.
Ayan, oh. Nahihirapan po si Kapapang ipasok dahil deform nga. Ay, ayaw naman niya ibalik. Mga kamama, natapos na po yung ating in-order. Kahit po deform, eh, nagawan po ng paraan ng ating kapapa. So, yun. Tingnan natin kung anong mangyayari. So, yan. Maliit lang po siya. Makipot. So, tamang-tama lang siya. Wow! Sakto-eksakto lang po. Oh, see mga kamama? Oh, less po yung ano natin ngayon, yung espasyo kasi dati sama-sama po sila dyan sa kanto. So ngayon, ganyan na lang siya. Isang linya. So itry naman natin ganito. Kung ano magiging itsura. Oh, pwede rin. <laughs> Pwede rin pala ng ganun. Oh, maliit lang po siya. Nasa sulok. Magkakasama na siya. So, baka ilagay natin to sa kabila o dito yung fountain. Pero sa ngayon, ganyan lang muna siya. So, yun po mga kamama. $39 po ito sa Amazon. So, yan. Ganito na lang natin. Yan. $39 sa Amazon. Lagayan ng tubigan. Charan! Thank you for watching mga kamama. Sana nagustuhan nyo ang ating lagayan ng tubig. Bye for now mga kamama. Like and subscribe!